Op, kumusta kayo, kapatid? Dito tayo sa tubig. Yan yung tubig. Yung tubig na yan galing sa ilalim ng lupa. Dito sa paligid, puro mga kahoy at mga gubatan. Tingnan natin yung mga view. Yan, dito galing yung tubig sa ilalim ng lupa. Yan, dito yung mga malaking bato sa paligid. Maraming mga malaking mga kahoy sa paligid, mga punong kahoy. Yan, pwede ka na manglaba dito, libre manglaba. Libre manglaba at libre din kumuha ng tubig na para inumin. Presko po yan. At dyan yung konting share ko sa inyo and God bless everyone.